Hello po mga idol, magandang araw po. Magti-training tayo ngayon kay Teresita. Nakakalungkot man isipin na wala na si Yelo. Pero kakayanin natin yan mga idol, mga lungkot na yan. Huwag tayo mawala ng pag-asa habang may ibon tayo. Alam ko si Yelo, tutulong yan sa amin. Tutulungan kami niyan. Nandito lang yan si Yelo. Hindi yan si Yelo umalis, nandito lang yan sa bahay. Kaya si Yelo na ang bahala sa mga niyang mga kasamahan. Si Yelo na ang bahala. Andito lang si Yelo sa tabi namin mga idol habang nagti-training kami. Ginagabayan kami ni Yelo. Pasuporta naman sa page ni Yelo mga idol. Yellow Bird. Papalo naman mga idol. Tara mga idol, simulan na natin yung training kay Teresita. Una-una eh. Ang unang-unang tricks niya mga idol, black tricks. Very good. Isa pa. Very good, Teresita. Huwag tayo mawala ng pag-asa mga idol, kahit wala na si Yelo. Pero nandyan pa rin yan si Yelo, hindi pa rin nawawala yan. Nandito lang si Yelo sa tabi namin. Nakaalalay lang yan si Yelo sa amin mga idol. Bike. Very good. Ito, tunnel. Pinatay yung tunnel. Tumbayin mo. Tumbayin mo, Teresita. Up. Nagulat. Magugulatin kasi ito si Teresita. Kaya nagulat siya. Pasok. Balik. Isa pa. Isa pa. Balik. Very good. Nagulat si Teresita mga idol. Magugulatin kasi ito. Ang susunod natin mga idol, postcard. Isa pa. Very good. Ulit. Push. Very good. Isa pa. Very good, Teresita. Magsasanay ito si Teresita. Wala ka pang itatapon. Excited ka naman, Teresita. Isa pa. Very good. Skateboard, Teresita. Ito si Teresita, parang iba din ugali ni Teresita, mga idol. Balik! Balik! Magugulatin si Teresita. Very good. Ito si Teresita, hindi pa sanay sa maraming tao to. Kaya sasanayin ko to para hindi siya matatakutin.
Balik. Very good. Ito mga idol, may nilagay ako dito, barya. Kukunin ni Teresita to. Dadalhin niya sa akin. Teresita, kunin mo. Kabila, hindi mo alam. Buksan mo. Very good, okay na. Ayan, mga idol. Very good, Teresita. Ulitin lang natin mga idol hanggang masanay si Teresita. Nasira na kasi yung ilalim dito. Kaya umaalsa na yung takip. Kunin mo. Kunin mo. Akin na, Teresita. Very good. Magaling na to si Teresita mga idol. Marami na tricks to. Isa pa. Isa pa, Teresita. Very good, Teresita. Ito naman mga idol, alkansya. Nilagyan ko paikot ng itim para makita yung butas. Ito, may barya ako dito mga idol, dalawa. Very good, isa pa. Very good, Teresita. Ang susunod yan naman mga idol, magbabasketball siya pero siya ang bola. So, <laughs> ayun mga idol, isa pa. Isa pa. Very good. <laughs> Tama mga idol, ginawa niya bola yung sarili niya. Parang tanga. <laughs> Joke. Try natin sabay-sabay mga idol gagawin ang tricks kung makukuha niya. Kukuha muna ako bola mga idol. Ito na mga idol, may bola na ako. Gagawin natin tong tricks. Tatlo. Kukunin ko muna yung coins dito sa loob. Subukan natin si Teresita kung makukuha niya. Teresita. Basketball. Basketball, Teresita. <laughs> Mali. Mali siya mga idol kasi first time niya ginawa to. Basketball, shoot. Basketball. First time na training to mga idol sa kanya. Basketball. Very good. Isa pa. Very good. Ulit. Basketball. Isa pa. Shoot. Shoot. Basketball. Basketball. Huwag dyan. <laughs> Basketball. Shoot. Basketball. Shoot. Isa pa. Ay, wala na. Ulit. Ito naman. Tapon, tapon basura. Very good. Isa pa, Teresita. Tapon basura.
Very good. Ulit. Ito, barya, dalawa. Alkansya. Lagay mo. Very good sa pa. Alkansya. Very good. Ayan, nakuha niya mga idol. Yun lang mga idol, nakuha niya na yung tricks na pinagawa nating tatlo. Pa-share ng video na to mga idol. Maraming salamat sa mga supporters natin dyan. At sa mga supporters ni Yelo, maraming salamat din sa inyo mga idol. Pa-share naman ng video na to mga idol. Maraming salamat.